Himalang Santo Niño, tiklop tuhod sa harap ng iyong mahal na larawan, kami nagsusumamo na iyong tunghan ang maawain mong mga mata, ang aming nagugulumihanang mga puso, naway ang iyong lubhang matimyas na pag-ibig, na lipos ng habag, ay mapalambot ng aming mga panalangin at ipagkaloob mo sana ang biyaya ng buong alab naming hinihiling sa iyo. Pawiin mo po sa amin ang takot sa mga tiisin at pagdadalamhati at kawalang pag-asa. Alang-alang sa iyong banal na pagkabata, dinggin mo sana ang aming mga panalangin at alawin mo kami at tulungan upang purihin ka kasama ng Ama at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan at magpakailanman. Amen.
Amen.
Purihin ang Diyos, purihin ang kanyang banal na pangalan, purihin si Hesukristo, Diyos na totoo at tao namang totoo. Purihin ang ngalan ni Jesus, purihin ang kanyang kabanal-banalang puso, purihin ang kanyang napakahalagang dugo, purihin si Jesus sa kabanal-banalang sakramento sa altar. Purihin ang ina ng Diyos na si Maria ang kabanal-banalan, purihin ang kanyang banal na Imakulada Concepcion, purihin ang maluwalhating pag-akyat sa langit kay Maria, purihin ang ngalan ni Maria, Birhen at Ina, purihin si San Jose, ang kanyang kalinis-linisang esposo, purihin ang Diyos sa kanyang mga anghel at mga santo.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.